King ina motor yan, parang iniyabang lagi sa akin ni Lucio Boy yan eh, di ba? Anong tawag dito sa mga ganito? Indo concept. King ina nyo, kayo mga nag-Indo concept kayo, mga Pinoy kayo, di ba? Ano kayo mga tanga? Gawang Pilipino yan, no? Carbon fiber yan, no? Totoo naman sinasabi ko, di ba?
Paliwanag mo kay Lucio.
Oh.
Pinoy ka, di ba? O Indonesian ka ba?
Hindi.
Mga Indonesian ba kayo? Kaya kayo nag-Indo concept, ha? Mga tanga.
Pag ikaw nilusob ng mga naka-Indo concept, ewan ko na lang makalabas ka pa ng bahay mo.
O bakit totoo mga naka-Indo concept, mga tanga? King ina nyo, mga Pilipino kayo, di ba? Di naman kayo mga Indonesian eh.
Sige, makulit ka ah.
Pag mas madaming ha-react, mas maganda to. Pag mas madaming puso, eh, mas maganda to.
Sa labas mo, di ba ang tapang niya kanina?
Mas maganda to motor mo.
O, yun ang pulis. Maganda ah.
Sagutin mo.
Di sir, okay naman yung motor mo. Eh, stock kasi.
Eh, si Sir, oh. Ay, makulit ka talaga.
Ay, hindi, stock naman yan.
Ayan na yung van. Ito na yung puting van.
Guys, tingin na nandito na naman tayo. May papakita ko sa inyo. Dito, napapabayaan ko na to, G.
Ano na naman gagawin mo?
Baka magtampo sa akin eh. Di ba mahirap?
Oh, bakit? Ano naman ba nangyari?
G, ito yung day one scoop, pre.
Oh.
Ipiplex ko lang sa inyo kasi puro big bike na yung laman ng ano ko, Facebook ko. Iyayabang ko muna sa inyo.
Saglit lang. Asan yung upuan yan?
Yung upuan, hindi, ano yan, di ba may mga motor na skeleton?
Oh.
Pampagaan. Pampagaan niya kaya tinanggal ko yung upuan kasi
Gagaan din itlog mo dyan. Tingnan mo.
bakit gagaan itlog ko dyan?
Tingnan mo. Walang upuan eh. Oh.
Wala akong upuan. Ayun na.
Oh. Sige, subukan mo start yan. Oh.
O bakit? Pwede naman yan ah. Di ako kuryente dyan, robot nga ako eh. Teka lang, Jimmy, napansin kasi ako.
Robot. Ano?
King ina motor yan, parang iniyabang lagi sa akin ni Lucio Boy yan eh, di ba?
Dapat 16.
O ano?
King ina.
Ang laki pa niyan, bay.
Anong tawag dito? Anong tawag dito sa mga ganito? Indo concept. Baka Indot, king ina nyo. Kayo mga nag-Indo concept kayo, mga Pinoy kayo, di ba?
16.6 ata.
Ano kayo, mga tanga? Ba't hindi kayo tumangkilik ng sarili ninyo? Katulad nito, di ba?
Para kasi itong floating, kaya kami sagutin mo yan.
Tignan mo. Oh, di, gawang Pilipino yan, oh. Carbon fiber yan, oh. Carbon fiber. Gawang Pilipino, gawang GNR yan.
Hindi, yung galper, iba din.
Eto.
Ito kasi, G, wala, ito mga nakaklik mga Bisaya yun eh.
Oo, iba rin ang galper. Madali yung galper.
Tina, nag-ano kayo ng ibang, ano, ibang lahi? Ano ba, mga Indonesian ba kayo? Kaya kayo nag-Indo concept, ha? Mga tanga, di ba? Kaya dito na. Kung papakita mo to, G, sa ibang lahi, magugustuhan nila to, G. Gawang Pilipino. Di ba, pakita mo yung motor ko, pre, oh. Napakaganda, oh. Oh, iba talaga pag gawang Pilipino.
Wala kang upuan eh.
G, ang tawag nga dyan is style, di ba? Style yan, oh. Pag nagangkas ako ng A above dyan, may in love talaga sa akin. Pag dito, G, wala mga pang grab, mga pang lalamove, di ba?
Hoy!
Yung mga ganyang motor. O bakit?
Ano naman yung ano mo dyan?
Ang mo dyan.
Ang ingay-ingay mo ah!
Teka dito. Maingay, kila. Totoo naman sinasabi ko, di ba?
Paliwanag mo kay Lucio.
Sinasabi ko lang naman yung totoo. Ano to? Indo concept.
O bakit? Ano meron?
O, Indo concept. Pinoy ka, di ba?
Oh!
O, ba't tagi-Indonesian ka?
Oh! Oh!
O, Indonesian ka ba?
Hindi.
O, hindi. Ito, gawang Pilipino, G. Tatak GNR yan, o. Carbon fiber. Inaano ko to kasi baka magtampo yung motor ko. Ito yung day ones ko, eh.
Ano to, gawang Pinoy?
O, ayun, o. Gawang Pinoy, o. Pakita mo.
Oh.
Oo nga, sakto nga. Ang ganda nga eh.
Mas maganda to kasi ito mga ganito.
Ang ganda nito yung pakalakal, patimbang. Oo, ayun po.
Pokolokol.
Ito,
Ang tawag dito, G, Pinoy concept to. Yung mga gantong motor.
Oh. Ayun mo, ayun oh, tingnan mo to. Ayun oh, may tae sa loob oh.
Ito ang loob, kaya nga classic eh, di ba? Luma. Kaya ito mga ano, ba't ba nagaganto kayo? Ba't ba nagaganto kayo yung mga motor, di ba? Eh, yung mga ganto, pang deliver naman to eh. Pang deliver, pang ano, oh bakit?
Pag ikaw nilusob ng mga naka-Indo concept, ewan ko na lang makalabas ka pa ng bahay mo.
O bakit ito mga naka-Indo concept, mga tanga. Kingina nyo, mga Pilipino kayo, di ba? Di naman kayo mga Indonesian eh.
Sige, makulit ka ah. Makulit ka, kuya. Eh, pulis tong <laughs> naka-Indo, oh.
Ay, pulis.
Oh, pulis yan, pulis yan!
Hindi naman Indo yun eh. Hindi, eh, maganda yan, maganda yan. Ano yan eh, click na ano yan eh.
Oh. Oh, ah, sir, oh, sir.
Kasi kung
Sir, oh, mga tae daw ang Indo concept.
Uy, wala ko sinasabi. Dapat stock lang. Gawin nyo lang stock yung nag-aano kayo nung ganito eh, no?
Ayun na ilalamove natin. Jay, lalamove, Jay Borge.
Kaya na parang niyayabang niya kasi na mas maganda tong motor niya. Di ba? Hindi nga dito lang, mamaya mabangga ka dyan eh.
Oh.
Niyayabang mo kasi mas maganda tong motor mo.
Ano, asan labas mo? Di ba ang tapang niya kanina? Oh, yun ang pulis, oh, pulis yung kliyente ko.
Hindi, maganda naman eh.
Oh.
Maganda naman eh, okay naman eh.
Oh, sagutin
Ano?
Ganda ah.
mo.
Di sir, okay naman yung motor mo. Eh, stock kasi.
Ang ngiti na lang si sir sa'yo, lagot ka ngayon.
Hindi, mga tao na lang tanongin natin. Boss, ano na lang natin yung mga tao. Pag mas madaming ha-react, mas maganda to.
Kuya mo, bempong yung mukha.
Ayan. Pag mas madaming puso, eh, mas maganda to. Okay. Ha? Tingnan nyo ha, mga ano ha, dapat Pilipino kayo eh. Ba't kayo nag-Indo concept, mga tanga?
Eh, si sir, oh. Ay, makulit ka talaga.
Ay, hindi, stock naman eh.
Ayun na yung van, ito na yung puting van.
Tara na, Lug, gagi, tara na.
Dukutin na to.